Hello, hello, hello mga kapacham. Nandito tayo sa Aparri Tennis Club. Matagal na tayong walang post sa ating page, ano? Oh, buhay na buhay ang Aparri Tennis Club. Oh, andito si Press SB Ronald Labao, si Sheriff Press Paul Daludong. Ayun, oh. Dito pa si Press Boss G. Ayun, kompleto tayo. Ang dami natin, ha. Buhay na buhay ang Aparri Tennis Club. Let's go. Auto Point Tennis Tournament. Yun, ito preview pa lang to. Bukas magsisimula ang Tennis Doubles Tournament. Palali, shout out. Yun. Buhay na buhay, ang dami ring ball boys, napakaganda. Tennis weather, thank you Lord. Yun oh. Fishing weather din ata pag ganito ah. Ang daming kaliskis.